Good morning, good morning mga kabengbeng. So isang mapagpalang araw at maaliwalas, eh. Aliwalas kaso <laughs> medyo maulap pala, sorry. Pero maganda pa na ako, hindi mainit mga kabengbeng. Ayan, ating susubukan itong unit ni Sir Samuel Deuteronomy. Sir Samuel, ito na po yung unit na order ninyo. So pang ilang order na ni Sir nito. Itong Taurus long tank natin. So tara, subukan po natin sa 19 meters. Nakita ko maganda, medyo maganda tumama to. So tara, subukan natin, sir. Gamitan natin ng Meteor. Meteor po yung ating gagamitin. Meteor pellet. Caliber 22. Unresized and sorted. Straight from the box din po ng mga bala. So yan. Zinero ko na kaya nakatanggal yung mga takip ng ating mga turret. So tara, subukan natin mga bengbeng. Ayan po. Bagong-bago po yan. Ayan, ano. Nagmamantika pa. So tara. Salamat po Sir Samuel sa panibagong order. So sa mga naghahanap, mga kabengbeng, message nyo lang ako sa aking Facebook account. Ayan, nasa ilalim yung JP Garcia Sampang. At tara, ilagay ko na po yung ating camera sa ating side cam mount. Yan. So sa mga naghahanap po na side cam mga bengbeng, may mga available pa po tayo. So wait lang po. Ayusin lang natin yung ating camera. Ayan po. Wait lang po, ayusin lang natin para magpantay. So tara, subukan natin mga bengbeng. Itong unit ni Sir Samuel Deuteronomy, gamitan natin siya ng Meteor pellet, unresized and sorted straight from the box ng mga bala. So tara, the moment of truth po, Sir Samuel. Subukan natin, 10 shots. So first shot po, subukan natin. First shot, first shot. Napaka-accurate. Ayan o. Mga bengbeng, hindi niya nakikita. Ayan, nakatago sa cross. <laughs> Pangalawang putok. Wait lang, may tumatawag. Cancel ko muna. Pangalawa. Pellet to pellet. Napakaganda tumama, Sir Samuel. Salamat po. Hindi ako na pinapiya ng unit ah. Pangatlo. Napakaganda tumama talaga. Zoom pa natin para mas makita ninyo talaga. Ayan oh. Isang butas, tatlong bala na yan. Pang-apat. Shit. Panglima. Solid, solid. Napakaganda ng Taurus CO2 na to. Taurus long tank. Sir Samuel, napakaganda. Napakaganda ng mood ng airgun na to. <laughs> Solid. Pang-anim.
Solid. Pang-pito. Solid, napakagandang tumama. Wala akong masabi. Pang-walo. Pang-siyam. So, hindi pa tayo nag-resize, hindi pa tayo nag-sort ng bala niyan. Local pellet lang yung ating gamit at pang-sampu na at walang flyer. Napakagandang tumama, Sir Samuel. Wala akong masabi. Pang-sampu. Napakagandang tumama. Solid. Tara, lapitan natin. Papuntahin ko muna yung utol ko doon para makita nyo kung gaano kalaki yan sa ating scope. Para makita nyo. Ayan. So, ayan. Napakaliit lang. Ayan, pinakamaliit na daliri. Sakop na sakop. Tara, puntahan natin. So, binilisan ko dahil may tumatawag. So, tara. So, wala pong daya yan, no? Walang cut-cut yan. Ayan. Yan po ang unit, Sir Samuel. Salamat po. Solid. Wala akong masabi. Napakagandang tumama ngayon. Napakaganda ng mood ng ating unit. So, salamat po. Napakaganda. Solid naman. Solid. Wala akong masabi. Napakaliit. 10 bala, isang butas. Shit. Napakagandang tumama. Salamat po, Sir Samuel, sa another unit na order niyo. Salamat. Yun lang muna, mga kabengbeng. So, next unit ako para i-zero. Peace out.